point six, pumasok siya dito, labas niyan sa isang paa ng dental fuse. Tapos yung isang paa ulit ng dental fuse, papasok siya dito sa may paa naman four point seven. Tapos yung out niyan is diretso na. Itong dalawang yellow na to, papunta sa may tweeter. Welcome to my vlog. Bigay muna tayo ng tips or idea para mas maging tibay yung mga tweeter nyo. Ito, balik ko muna tweeter muna. Singit lang kasi meron akong repair dito, dalawang speaker box na may kasamang dalawang maliit na tweeter. Yan, ito medyo nabulok na. <laughs> New Year pa daw ito nasira eh, ngayon lang napagawa ng may-ari eh. Yan, tapos may dalawang, apat na tweeter pala. Ito, dalawang maliit dito. Dalawang maliit din dito. Itong isa is nabuo ko na. Balikan pala ito. Uh, nakita ko sa likod nito eh, D B ito eh. Kaya lang, na natin. Uh, singit mo na sa uh, ganitong content. <laughs> Total, ito naman talaga yung pinaka-content-content natin nung nakaraan eh. Ayun o, baliktad ba? Pasensya na kayo, baliktad. Ayun o, gawa ng D B Model C S fifteen seventy-seven A L. Kung naisipan gawa ng video to dahil siyempre para at least ay makakatulong sa uh, mga kapwa natin sound lover na yung mga medyo nagsisimula pa lang yung mga ganito klaseng style yung box nila. Eh gusto nyo mas matibay yung tweeter nyo ay ganito lang yung gawin nyo. Katulad sa mga crown na ganitong design din pero medyo maliliit yun eh. Madalas nasusunog yung tweeter nila doon kahit may dividing network. Ito, nagtaka ako. Ito may kwento ko lang guys ha. Di hamak na matibay. Sunog yung dalawang speaker. Ito, na-rewind ko na ito. Ito, rewind no. Kaya oh. Yan. Eh, yung isa, naikabit ko na. Same ang issue nito, naikabit ko na. Para hindi lang humaba yung video natin. Ayun, bali ito na lang yung papakita ko sa inyo. Sunog yung dalawang speaker, pero yung tweeter na maliliit, buhay. Doon ako nabilib. Doon ako nabilib kasi kung sa mga ibang speaker box, tulad yung sa may crown, yung design ng crown na ganito, pag nasunog yung speaker, matik, sunog din yung mga tweeter nun, maliliit. Minsan nga, nauna pa nasunog yung mga tweeter maliliit eh. Ito, matibay. Alam niyo kung bakit ito? Ito yung sikreto talaga oh. Kaya lagi kong sinasabi na di hamak, matib di hamak na matibay yung tweeter kapag merong series bulb. Dividing network ito. Kaso lang, ginawa ng manufacturer nito is sinimplihan na lang. Wala na siyang mga choke coil or induction coil. Bali, ginamp na lang oh. Ang ginamit is four point seven na micro, four point seven microfarad na two hundred fifty volts. Tapos five point six ohms na resistor na five watts. Tapos yung bulb na ginamit ay itong dental, uh, dental fuse bulb. Yan, twelve volts na thirty-five watts. Uh, thirty-five watts. So, kitang-kita naman oh.
Ano, malapit na yung camera ko. Uh, twelve volts na thirty-five watts. Simple lang yung design nito guys kung titingnan nyo. Hmm. Series lang, paliwanag ko na lang para mas maintindihan. From, oh, yeah. Ito, in ito eh. Uh, from positive ng speaker sa may galing sa may amplifier, in ito. Tapos, papasok siya sa may five point six. five point six ohms na resistor. Tapos, magsi-series dito. Nagitnaan nitong bulb. Series, basta series lang yung tatlo nito. five point six, dental fuse bulb, and then, lalabas siya sa may four point seven na microfarad. Uh, para hindi ka malito, simple lang yung ground, dire-diretso lang siya. Eto, naka-common siya, itim lahat to. Yung positive or pula lang yung nag-series. Ulitin natin, five point six, pumasok siya dito, labas niyan sa isang paa ng dental fuse, tapos yung isang paa ulit ng dental fuse, papasok siya dito sa may paa naman mag four point seven, tapos yung out niyan is diretso na. Itong dalawang yellow na to, papunta sa may tweeter. Tapos, ang galing din yung diskarte nila. Para mas matibay siya, hindi gaano makita, yung ipis na makita natin. Yung dalawa na to is nakaseries ito. Hindi ko lang, tinatamad lang magbaklas eh. Nakaseries ito. Nakaseries yan. Alam naman nyo yan eh. Yung series, yung isang paa niya is tatawid sa isang paa, tapos yung negative positive, yun yung magiging papunta dito. Same din sa may kabila nito. Ito kasi dalawa ito eh. Pag siniris mo yan, ang mangyari, kapag i-series mo siya is eight ohms plus eight ohms, maging sixteen ohms. sixteen ohms plus sixteen ohms, kapag i-parallel mo, kasi nakaparallel siya dito. Yan, nakaparallel itong dalawang uh, tweeter. Uh, sixteen plus sixteen is magiging, pag nakaparallel is magiging eight ohms. Bali, magiging eight ohms pa rin siya. Pero ang tibay. Ito talaga nagdala, oh, yung bulb na to. Kumpara mo dun sa may dividing network ng ng uh, crown na walang na walang fuse, ay walang dental fuse bulb or walang bulb. Sibak, laging nasisibak yun. Kaya ito, ito yung uh, mas maganda na gawin nyo. Ay yung kahit yung kwan eh, may, may, may mga vlog naman ako dun eh, tungkol dun eh sa may, hindi lang ako sigurado kung meron, alam ko meron eh. Yung sa crown, pwede yun. Yung lahat naman ng dividing network, pwede naman lagyan ng bulb din eh. Basta sa tweeter side lang maglagay. Kung saan yung tweeter side niya na linya is doon kayo maglalagay ng ng series bulb. Isi-series nyo lang din naman yan sa mga Sundan nyo lang sa mga video ko na sa past videos ko. Meron yan doon. Sa series nyo lang, napakalaking tulong talaga ng bulb na ito. Kung sakaling masira man ito, una masisira ito bago yung tweeter nyo. Eh ito, mabilis lang masira ito. Saglit lang to eh, maliliit lang yung coil nito eh, ang nipis ng coil nito eh, tapos liit pa ng magnet. Tapos kaya it, lagi kong pinopromote ito na napakalaking tulong nito. Laking bagay para sa kasi gastos kapag masiraan ka ng tweeter eh. Sabi na lang natin na medyo mura rin yan, pero siyempre, eh kung apat yan masunog, eh sabi na natin kung tag-iisang daan yan, eh four hundred din. Hassle mo pa kung bibilan mo ng bago, punta ka ng Quiapo, punta ka ng school, buti kung isang daan lang. Kaya remedy, gagawin nyo is itong bulb. Ito, simple lang siya, oh, ito, to, oh. In. In, pumasok siya dito. Tapos itong paa na to is, paa ng resistor to na, na five point six eh. So, pwede ten ohms ilagay mo dyan. Kahit ten ohms pwede yan. O, tuma-, tumawid siya dito. Ito yung dulo niya. Sundan mo yung linya niyan. O, ayan. Yung paa na ito, paa ng kabilang side ng twelve volts and thirty-five watts yan. Tapos series, ito ulit, linya, baybayin mo yan. O, ayan, yung dalawa, dalawa magkatabi. Paa naman ito ng kwan, ito paa ng dental fuse, itong katabi niya. Paa naman ng four point seven yan. four point seven na two hundred fifty volts na non-polar capacitor ito. four point seven pa yung ginamit yan, ha. Tapos dire-diretso yan. Ito yung dulo niya. Ito, to, to. Yung dilaw na wire na to, yan na yung uh, positive side ng uh, dalawa, uh, apat na tweeter na ito. Angas ng tibay. Yo, yan lang, tip lang naman to sa uh, mga nagsisimula pa lang or may mga ganito klaseng style ng box or yung mga, yung mga gamit na tweeter. O, angas, oh, hindi na nga binuo yung dividing network na ito. Dividing network ito eh. O, dito, resistor ito. Tapos ito, mga induction coil ito eh. Ang tibay. Ang tibay niya. O, yun lang. Yan lang yung maibibigay ko na tip sa inyo para kahit papano eh uh, makapagbigay tayo ideya. Kasi puro tayo sa mga nakaraang video natin eh, puro tayo mga power amplifier. Eh ito, isingit lang muna. Yan, eight minutes, pwede na yan. Alis, set up ko lang din naman ito eh. Mabalik ko ito. And then, siyempre, patugtugin natin. Ayun, bago tayo magtapos, eh, siyempre, po-promote muna tayo ng mga social media pages natin. Uh, una, Facebook page, sa mga hindi pa nakapag-follow, paki-follow. And then, siyempre, paki-share ng mga walang kwentang video natin. And then, YouTube channel, sa mga hindi pa nakapag-subscribe, paki-subscribe, like, share, and then, siyempre, paki-hit ng bell button sa gilid para updated tayo sa mga susunod na video natin. Ingat, God bless, and then peace sa atin lahat.